Mahigpit na binabantayan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagkumpleto ng National ID Project. Ito ang inihayag ni National Economic and Development Authority o NEDA Secretary Arsenio Balisacan sa press briefing sa Malacañang nitong Miyerkules. Aniya, nais ni Pangulong Marcos ang isang sentralisadong National Digital ID System na magagamit sa lahat ng ahensya. Paliwanag ng NEDA Chief, nagbago ang mundo bunsod ng pagtama ng pandemya kaya mas nangibabaw na ang digital transactions.
No less than the President has been monitoring closely the completion of this project. There has been some delays, but the situations are being, you know.
Sinabi ni Balisacan na sumang-ayon na ang gobyerno sa pagbibigay ng digital ID bago ang pamamahagi ng mga physical ID. Ang Department of Information and Communications Technology o DICT ang nangunguna sa naturang pagsisikap. Sa katunayan, mayroon na anya ngayong kasunduan sa pagitan ng Philippine Statistics Authority o PSA at DICT na ilipat ang probisyon ng digital ID sa DICT habang ang PSA ay magpapatuloy sa paggawa at pamamahagi ng physical IDs. Kung matatandaan, ginawang pangalawang prioridad lamang ng gobyerno ang digital ID, subalit nagbago rin kalaunan.
Instead of shifting to digital ID, we left that as a second priority rather than a first priority. But that now that has changed, where we realize that we should first make that those digital ID so that anyone can who has a phone can already use the digital ID, and that is now the primary responsibility of the DICT.
Target naman ng pamahalaan na mapabilis at makumpleto ang pamamahagi ng digital IDs upang mabigyan ang lahat ng identification bago matapos ang taon. Samantala, iniulat ni Balisacan na ang gobyerno ay higit na sa kalahati sa paggawa ng physical IDs. Binigyang diin ni Balisacan na mahalaga ang pagkumpleto ng proyekto ng National ID dahil mababawasan nito ang mga gastos sa transaksyon sa gobyerno gayon din sa pribadong sektor. Makatitipid din ang pamahalaan ng maraming resources sa ilalim ng social protection programs nito gaya ng food stamp program ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Gamit ang digital ID, ang ayuda o transfer income support tulad ng food stamp program ay ihahatid na ngayon sa pamamagitan ng digital card gamit ang digital IDs.
Each one of us will have a unique ID, a unique number, and we can no longer tamper with that. So wala na yung nagdodoble yung benefits na nare-receive or ghost beneficiary na or mga ganong klaseng issues that.
Base sa huling tala ng PSA nitong Hulyo ngayong taon, umabot na sa 80 milyong Pilipino ang matagumpay na nakapagrehistro na sa Philippine Identification System o PhilSys. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, SMNI News.